Yo, what's up mga kapar? So welcome back to our vlog sa panibago nating videos mga kapar. So ngayon ituturo ko sa inyo ang apat na program na kadalasang ginagawa ko para makuha ko yung wide lats. So ang first program natin mga kapar is ang cable pull down. So dito medyo nag-heavyweight po tayo dito, pero imbis na mag high reps, binawasan ko yung repetition ko dito mga kapar. Kumbaga imbis na fifteen reps, naging ten to eight to nine to seven reps na lang tayo dyan mga kapar. Tips ko lang sa inyo mga kapar, huwag kayong masyadong magsiswing. So tapos na tayo sa una nating program mga kapar. So proceed naman tayo sa pangalawa nating program, which is ang ating ang cable fall over mga kapar. So dito naman nagsets tayo ng fifteen, twelve, ten reps at three sets. So dito sa program na to mga kapar, kailangan na magawa mo ang proper execution para ang mismong lats talaga ang tatamaan, hindi ang ating shoulder. Kumbaga kailangan mong pakiramdaman kung tumatama ba sa lats mo ang bawat paghila mo pababa ng rope. At iwasan mong masyadong mag-swing. Dapat naka-vertical position at dahan-dahan mong hilain pababa. Ganun din pag pinupull out mo na yung cable, para mas maramdaman mong hindi talaga kayo para sa isa't isa. Huwag kang assuming tanga. So dito naman sa pangatlo nating program mga kapar is nag-pull ups tayo dito mga kapar. Nag-sets tayo ng three sets at nag-reps tayo ng ten, nine, eight mga kapar para sa ating lats. At kung sa tingin nyo naman medyo nagagaanan na kayo sa katawan nyo, pwede naman kayo mag-add ng weight or mag-highly repetition kayo mga kapar. Nasa sa inyo naman yan mga kapar. Basta ang importante, masaya kayo sa ginagawa nyo, okay lang yan, pagpapatuloy nyo yan mga kapar. So lastly but not the least, ang pinakahuli nating program mga kapar, dito ay nag-side dumbbell rows tayo mga kapar. At dito naman ginamit natin ang forty L B. Side by side yan mga kapar. At dito ang ginawa ko is nag highly repetition ako dito mga kapar. Kumbaga drop sets para sa ating last program, para sa wider lats natin mga kapar. So yun lang mga kapar para sa ating wider lats program. Salamat sa mga nakapanood at sana may natutunan kayo sa videos na ito. Hoping like and follows na lang para sa ibang videos pa natin mga kapar.